Yan guys, good morning. Welcome back ulit. Nandito ako sa spot ni Jay. Yan. Maliit lang na spot. Tatry natin mamarel. Yan. Sa pool, sa pool guys. Mama din. Uy. Uy. <laughs> Good size. Sarap talagang bumaril. Tingnan natin kung saan tama niya. Dahan-dahan siya nagdadaan sa may ano, ibabaw. Tingnan natin guys. Ganito lang kalalaki, tas mas maliliit dito yung tilapia dito sa spot na to. Bagong spot ko. Ah. Ay, gitnang gitna oh. Laki, malaki siya. <laughs> Pinakamalaki, ganito, pinakamalaking tilapia dito. Ah, laki siya. Almost ano din, five finger lampas. Gitnang gitna yung tama niya oh. Ayun oh. Ay, shit. Ah, solid. Unang putok yan. Eh, yung gun na to. Ito yung unang gun kong ginamit. Ngayon, akin na siya. Dito ako nasanay kasi. Alright. Fish on. May pa isa oh. Ayan. Patiently waiting. Kailangan matyagalan ng pag-iintay. Kasi hindi naman agad-agad lumulutang sila. Ayun, napakakapal oh. Ayun. Isip kayo ah. Apul yan. Hmm. Dikit-dikit eh. Medyo maliit nga lang to. Maliit lang to. Yung malalaki kasi, dadaan lang, medyo malalim pa, pakabilis. Pero itong nadali ko, daan-daan siya, kaya na gitnang-gitna yung tama ko. Malaki din, yung pinakamalaki. Ito yung mga makatam, ano lang, good size, mga three finger, four finger, sa bunto tama.
Saan ka ba naman, T J? Dito? Jay, ganun lang kalalaki oh, yung mga isda oh. Wala. Ayan oh. Medyo malalim. Di kita. Ito definitely sa pulto. Hmm. Layo ng pinagtatakbuhan niya. Ay, natanggal. Natanggal. Ay, hindi. Wala ko natanggal. Maliit lang to. Karamihan ganitong size eh. Four finger. Three fingers. Sa spot nila mat. Napakalalaki talaga. Ito ganito lang. Gan puro ganito lang. four, three, five. Pero madami din. Okay na din. Ayun oh. Oh, diba? Sarap prito yan. Third catch. Alright, fish on. Tinamaan kaya? Bulig yan eh. Tinamaan. Maliit lang. Ayun, tinatakbo na niya. Dalag, maliit. Ayun oh. Tinatakbo na niya yung line. Ayaw niya itakbo. Nilalapit niya. Dito, sa misukal. Ayan oh. Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman, kaliit-liit. Kasi nagpakita ka kasi dyan, wala lumulutang, walang mabaril. Sapul sa ano. Hmm? Ay, nabali yung bala, nasira yung bala guys. Kawawa.
Sa full to. Hinatak na niya. Tutukan na tutukan sa akin yung spot na to. Lumipat ako kasi walang lutang doon sa kabila. Hmm? Good size. Sa nguso. Sa nguso tinamaan. Hmm. Alright. Sa nguso. Diba? Fish on.